Magandang gabi ho sa lahat ng ating mga ano, ka-Raslapan Basketball League, yung mga ka-grupo natin ngayon. At uh, may tumawag ho guys na nakiusap nga lalahok pa sila, hahabol pa sila sa laro natin. Pwede pa naman, uh, zero, pero zero zero na yung takbo. Wala na tayong ano, uh, bakanting araw. So zero zero na talaga siya.
Bahala ka sa buhay mo.
So pwede natin pagbigyan kung papayag din kayo. So ginawa na rin natin ng uh, plano, ng schedule. Double, double uh, elimination round pa rin. So papakita ko sa inyo. So guys, may tumawag na isang team na gusto pa silang humabol. Kung pagbigyan natin, magiging seven teams na tayo, pero mag double elimination pa rin tayo. So ang mangyayari, may isang bye tayo at saka twelve games na ang mangyayari. So double elimination pa rin. At so tayo ay pito na. Okay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Okay. So itong number one, siya ay magiging bye. Okay. Tapos itong one, three ay maglalaban, four, five maglalaban, six, seven maglalaban. So ngayon mayroon na tayong game number one, game number two, game number three. Okay, nasundan po ba? Tapos, so pinaglaban natin sa kanila, mayroon ng mananalo dito sa kanila. So mayroon magkakaroon tayo ng win one, winner two, winner three. Okay? So itong winner, winner, winner one ay kakalabanin siya ni Bye. Okay, kakalabanin siya ni Bye. At saka ito namang si Winner two, winner three ay maglalaban din sila. So nag, magkakaroon na tayo ng game number four, game number five. Okay, maliwanag no? Ayan. So dito, magkakaroon na naman ng mananalo. So ito si winner four, ito naman si winner five. Okay, nasundan guys? Maliwanag naman, no? So ngayon, uh, punta muna tayo sa losers bracket. Punta muna tayo dito sa kabila. Uh, dito muna tayo sa kabila. So itong si ano, uh, game number one. So may natatalo talaga dito kaya siya na si loser one. At saka rin dito, mayroon ding natatalo, siya na rin si loser number two. Okay? At dito sa laban na ito, mayroon ding natatalo kaya siya na si loser number three. Okay guys? At saka dito sa taas, may, may natatalo din dito kaya ito na si loser number four. Okay, clear. So, itong si loser number four ay ipaglalaban natin kay loser number two. At saka si loser number one, ipapalaban natin kay loser number three. So, magkakaroon na tayo ng game number six dahil five na ito eh. So, ito game number seven. Okay? Clear. So, dahil pinaglaro natin sila, nagkakaroon sila ng winner. At ang winner dito si winner six, winner seven. Okay guys? Hmm. Winner six at saka si winner seven. Nasundan naman, di ba? Hmm. So, ngayon guys, babalik muna tayo kay uh, babalikan muna natin itong si ano, winner four at saka si winner five. Ayan. Paglaruin natin yan. So nagkakaroon na tayo ng uh, dito dito ano na game game seven na dito. So dito game eight na. So dito sa game eight mayroon na ring mananalo at yun si uh, winner eight. Okay. At saka balikan na naman natin itong dalawa. So may mananalo din dito.
uh, pinaglaban natin sila. So ito ay game number nine na rin siya. Okay? So game number nine, kung sinong manalo dyan, siya na si winner number nine. Clear naman guys, na ano naman, na nasundan naman. Okay?
அதுக்கே வேறியாரு இவனை எப்படா போட வச்சானோ.
So ngayon, si winner nine, kakalabanin muna niya si ano guys,
இதுதான் இதுதான் நம்ம எதிர்பார்த்த idea. ஏய், அவங்க போக போகிறாங்க டிசம்பர்ல போயிடுவாங்க எனக்கு.
si winner nine, kakalabanin mo niya, muna niya si, dahil may natatalo dito sa ano eh, dito sa laban na ito.
இப்போ ரெடியாக தெரியுமா? முடிச்சிட்டானா வீட்டில் கிடப்பான்.
So si loser five, si ano,
இருந்தாலும் சந்தோஷமா இருக்கான். நான் பிஆர்கிட்ட பர்மனெண்ட் ஆகிட்டேன். கேட்டிருக்கேன்.
si loser five, kakalabanin muna niya si
பர்மனெண்ட் ஆகிட்டேன்னா பிரச்சனையே இல்லையா? இப்போ அடுத்து அப்போ அவனுக்கு போட்டிக்கு வந்து இப்போ சூப்பர்வைசராக இருக்கான்ல, இந்த மாதம் வரைக்கும் தான். இந்த மா- அடுத்த மாதத்துலேருந்து நான்
ito. Maglalaban muna sila guys. At yan po ang ating game number ten.
அடுத்த மாதத்துலேருந்து யாரும் கொடுக்கலன்னு சொன்னாங்க, ரிசைன் பண்ணுவாங்க. Confuse ஆகும்.
So hayaan muna natin silang maglaban.
பதினஞ்சு
So mayroon na silang may winner dyan na winner ten, sorry, sorry.
அவன் அவ்வளோ சீக்கிரம் வரமாட்டாயா. அவன்கிட்ட எல்லாம் சொல்லிட்டேன் confuse. அவன் காசு காசு பக்கம் கிடையாது.
Winner ten. Hmm, nagkakaroon na siya ng winner ten.
ஆ, காசு காசு பக்கம் கிடையாது.
At kung sinong mata, uh, mananalo dito guys, kay win, uh, kakalabanin naman niya ang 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 ano dito, ang natatalo dito sa uh, loser eight dito.
காசு காசு அவன் அந்த அந்த ஆக்சிடென்ட் மட்டும் நடக்கலன்னா ஆக்சிடென்ட் செத்து பொழைச்சவன். ஆக்சுவலாக இது என்ன பிளான் தெரியுமா? ஊருக்கு போயிருக்கான் வெக்கேஷனில்.
Yan ha.
வீட்டுக்கும் சொல்லல, சஸ்பென்ஸாக போகணும்னு யாருக்குமே சொல்லாமல் போயிருக்கான். ஃப்ரெண்ட்ஸோட போயிருக்காங்க. இதெல்லாம் ரொம்ப கொடுமை தெரியுமா? சொல்லிட்டு போயிருந்தா கூட சரி ஓகே.
ரெண்டு பேருக்கும் அடி.
ம்.
Yan, kakalabanin muna niya yan si loser
பொழைச்சதே பெரிய விஷயம். மண்டையில் தள்ளி போட்டு.
eight. So guys, kinalaban niya si loser eight.
வேலை சூப்பர் வேலை.
Ayan ha, kinalaban niya si loser eight.
வேலை
So mayroon na tayong
வந்தது ரிட்டையர்ட் ஆகுமா?
game number eleven.
ரிட்டையர்ட் ஆகுமா?
So yan, may resulta dyan.
சூப்பர்வைசராக இருந்தான்.
At yan ay si winner eleven na kung sinong mananalo dyan.
இப்படி இருந்தான் எல்லாரும் இருக்கான்.
Nasundan ba guys? Klaro no? Mm. So ngayon, lalaban na siya dito kay
போய் தூங்க வேண்டியதுதானே.
lalaban na siya dito kay Winner eight.
Filter பண்ணி எனக்கு அனுப்பி விடு.
Championship na ito guys. Okay. So ito ay game number twelve.
Tea போட்டு இங்கே வரேன்.
Dito si winner eleven. Ito guys, wala pang talo ha. Ang mangyayari dito, twice to beat ito guys. Pag manalo siya dito sa, sa game twelve, uh, may isang laro pa ha. Maliwanag. At dito yun ay championship na. Champion na, champion na dito guys. Hmm. Yan ha. So, naintindihan naman guys, no?
Bahala ka sa buhay mo.
At ngayon guys, gagawa na tayo ng schedule ng laro. So, twelve games tayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
night में कौन है? supervisor है? क्या चाहिए? P M चाहिए?
Okay, twelve games tayo guys.
Uy, uy, sana all.
A few moments later.
Okay.
A few moments later.
So, ayan na guys. Ang unang sa game one natin, ang unang naglalaban
अरे number change हो गया, number वो चेंज हो गया।
Huwag mong subukan.
ay si ano, si number number two at saka si number three sa game one natin.
Masisira ang buhay mo.
Okay?
उसका number
Tapos sa game two, ang naglalaban ay si number four at saka si number five. Yun ho yun guys ha.
Uy, uy, sana all.
Diyan ko yun kinukuha. Ang unang naglalaban, si two, si three, then sa second, si four, si five. Ayan, yan yung ginawa natin kanina ha. Tapos sa uh, six, sa seven, sa game number three. Si six at saka si seven. Okay, sa game number three. Okay. Tapos sa game number four, sa game number four, sa makikita nyo, ayan, sa game number four, si one at saka si winner one. Si number one at saka si winner one. Okay? At sa game number five, sa game number five, okay, si winner two at saka si winner three. Si winner two at saka si winner three. Okay guys, nasundan naman, no? So sa six, sa game, ano, ayan.
Hmm.
किधर किधर ढूंढेगा?
नहीं नहीं, ऑपरेटर को पूछेगा तो वो बताएगा।
ऑपरेटर को पूछेगा तो वो बताएगा
दो तीन
Okay guys, ang
बराबर।
P R आपको मालूम नहीं होता, नहीं बताएगा।
naglalaban sa game six si loser four at saka si loser two.
बाकी सब जगह हम भी ढूंढना ही पड़ेगा, उसको भी मालूम नहीं है बराबर।
Loser four at saka si loser two.
हम भी ऑपरेटर को पूछ के लेता हूँ फिर भी लिखेगा, operator को दिखाएगा तो दिखाएगा।
At sa game seven, si loser one at saka si loser three.
हाँ, picture मगर picture नहीं है, वो ड्राइंग है, drawing है, picture नहीं है।
Loser one, loser three. Okay, nasundan naman guys, no? At sa game number eight ay si win four at saka si win five. Si win four at saka si win number five.
അത് ആദ്യത്തെ പന്ത്രണ്ട് പന്ത്രണ്ട് metre ഹൈറ്റില്ല, ചെറിയ പ്ലാറ്റ്ഫോമില്ല
Okay? At saka sa game number nine, sa game number nine, ang naglalaban ay si win six at saka si win seven. Win six at saka si win seven. Okay?
ये पूरा अलग अलग जगह यार।
At sa game number three guys, game number three, ah, number, sorry, game
Win one है, win to है, win located, utility है, P R है।
train to ഉണ്ട്, train to ഉണ്ട്, utility first utility train.
number nine, ah, game number ten, sa, sorry ah, game number ten, ang maglalaban ay si winner nine at saka si
പിന്നെ അത് മറ്റേ copy കിടപ്പുണ്ട് നോക്കിയാൽ മെയിലിനകത്ത്.
loser five. Winner nine at saka si loser five. Okay? At saka sa game eleven, ang maglalaban ay si winner ten at saka si loser eight. Winner ten at saka si loser eight. Okay? Tapos, sa game number twelve, ayun na, ang championship game ay si winner eleven, si winner eleven at saka si winner eight. So guys, sa sinabi ko kanina, twice to beat ito. Twice to beat. Ayan po. Okay. So sana po ay maliwanag yon. Okay. Bye-bye guys.